Ating itataas ang base pay ng M U P.
Hello, good evening everyone. Uwi na po mga kaibigan at uh, papalubog ng araw. Alas singko pa lang ng hapon ay eh, madilim na ang kapaligiran natin. Ito yung epekto ng equinox na tinatawag. Mas mahaba ang oras ng gabi kaysa sa araw. At tayo ngayon ay narito sa Marcos Highway dito sa Santolan, Pasig City. At uh, maraming mga motorista ang nag-uwian na sa mga oras na ito ng Friday. Friday traffic. Mabuti na lamang at uh, natiyempo tayo na magaan ang daloy ng trapiko ngayong oras na ito. Kaya tuloy-tuloy ang biyahe natin kahit madilim na ang kapaligiran. Alas singko pa lamang yan ng hapon. Bago ako tuluyang tumuloy sa aking bahay ay uh, dumaan muna ako sa bilihan ng ulam para masiguro na may pagkain dito sa bahay. At uh, hindi na lumabas muli. Ito yung oras na papauwi na ako galing sa bilihan ng ulam. Alas siyete na ng gabi sa mga sandaling ito. Lubhang madilim ang kapaligiran. Hindi natin ginagamit ang ating auxiliary lights para ma-test natin ang quality ng video ng ating camera sa gabi. Mapapasana all ka na lamang sa balitang.
Nitong nagdaang taon at buwan, hinarap natin ang mga hamon ng kalikasan, malalakas na bagyo, magkakasunod na lindol, pagputok ng bulkan at mga pagbaha. Sa gitna nito, naging matibay na sandigan ng bayan ang ating mga military at uniformed personnel o M U P. Hindi rin nawawala ang banta sa ating seguridad. Ngunit panatag ang sambayanan dahil nandyan ang ating kapulisan at kasundaluhan. Ang ating mga M U P ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin, kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig o himpapawid, hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng M U P. Kasama rito ang lahat ng military and uniformed personnel mula sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, National Mapping and Resource Information Authority. Ito ay ipapatupad natin sa tatlong tranche sa January one, two thousand twenty-six, January one, two thousand twenty-seven at January one, two thousand twenty-eight. Bukod pa riyan, simula January one, two thousand twenty-six, ang subsistence allowance ng lahat ng M U P ay magiging three hundred fifty pesos na kada araw. Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat rin protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Tinaasan ng Pangulo ng Pilipinas, B B M, ang sweldo ng mga M U P, Military Uniform Personnel. Kailan naman kaya ang mga civilian personnel?
Sa bansa.
Matagal ang panawagan ng mga kaguruan na dagdagan ang sweldo, ang sweldong hindi makaagapay sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga guro.
Tupad ang dagdag pasahod sa mga
Patuloy pa rin nagbibingi-bingihan ang ating pamahalaan.
Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang kanilang
Palibhasa ba ay uh, chalk at eraser lamang ang tangan ng mga guro para
dahil sa
So, uh, uh, yun din ang pananaw namin sa Department of Health na dapat naman talaga uh, bigyan na ng pay
mag-aklas? Yan ang masaklap na katotohanan sa bansang ito. Na ang pinakamababang empleyado ng gobyerno na tumatanggap ng mababang sweldo sa pamahalaan ay ang kaguruan.
uh, lalo na uh, sa kanilang ginagawa hirap kasi yung mga
Kailan kaya tataas at kailan magiging magaan ang pamumuhay ng mga kaguruan?
So, uh, we, we welcome it at the, A F P also said that they welcome and support and they are appreciative of uh, President's uh, concern for men in uniform.
Ilang administrasyon pa ang darating para panawagang ito ay pakinggan?